Umabot na ng fourth year niya, pag-graduate na siya.
Mhm.
Sabi niya na, um, magte-training ako sa Cebu.
Okey.
Then sabi ko, "Sige." Ang layo na nun, ah, <chuckles> long distance na talaga.
Oo, L D R na, oo.
<chuckles> So, parang hindi ko na kaya yung long distance kasi. So, sabi ko, um, "Okey lang ba na ano, um, pupunta ako diyan for kahit isang beses lang." Kasi never pa ako nakapunta nun ng Cebu.
Mm.
So, first time ko nun.
Okey.
And then sabi niya, um, "Sige okey lang." And then nung pum- pag pagpunta ko dun sa barko nila, sabi niya, um, kasi ano siya, eh, um, marine. So, um, barko talaga, like passenger po yung mm.
Ah. Okey. Oo. So, pinuntahan mo yun mismo?
Opo, dun sa tri- ah, ano nila parang training and then parang barko na din.
Okey. So, pagkapunta mo nagulat ka ba?
Yeah, nagulat ako.
Paanong gulat 'yan?
<laughs> Kasi, um, 'pag ano ko dun sa, um, parang cabin nila, higaan, 'pag ganon ko may panty.
Ha? Ay.
<chuckles> Sabi ko, "Ano 'to? May panty?" Sabi niya, "Ay hindi, sa kabaro ko lang 'yan."
Talaga?
So, parang Parang lavender po yun na na may bulaklak-bulaklak.
Anong kulay ng panty? Lavender? Ay, may bulaklak. Okey.
<chuckles>
So, nag-panic ka ba agad nun, bakit may panty dito?
Um, hindi, nagtanong lang ako. Since kasi, um, first boyfriend ko siya, so sabi ko, um, "Sige kung wala naman and hindi naman 'yan sa'yo, okey lang." And hindi naman ako naniniwala din. So, fully trust ako sa kanya that Yeah, one hun- one hundred percent talaga.
Okey. Binigay mo ang one hundred percent trust. Okey. So, anong nangyari? Maayos siyang boyfriend, may nakita kang panty na lavender, may bulaklak, ah, after nun anong nangyari?
Oo, ta's And then lumabas ako kasi parang feel ko din may instinct tayo, eh, mga babae.
Oo naman, 'yan ang gift talaga natin.
Yeah, mga babae. So, parang hindi ko kayang, ah, tignan yung panty.
Yes.
So, lumabas ako.
Bakit may madumi ba? Ano ba? <laughs>
<laughs> Yeah, parang may mga lamog-lamog. <laughs>
Okey, tapos?
Sabi ko, "Kadiri naman yun."
<laughs>
<laughs> Ta's ano, um, nung lumabas ako nagpahangin ako, sabi niya, ah, may lumapit sa'kin lalaki, kabaro niya. Sabi niya, "Alam mo beh, um, hindi lang sa pangingialam ha, ah, meron meron siyang pin ah, dinadala diyan sa kwarto niya, apat na siguro."
Mhm. Oo. Apat?
Oo, kaya akala ko hindi, I mean, wala lang, parang joke lang.
Apat? So, hindi ka pa rin naniwala?
Hindi, kasi since, ah, siya yung first boyfriend ko and fully trust ako, sabi ko, "Ba't ako maniniwala dito, eh, first time yeah, first time ko lang naman nakita baka nanira lang."
Mm, sabi-sabi. Oo, gano'n. Yes, okey.
So, hindi ulit ako naniwala. Then umuwi ako ng Leyte kasi tapos na yung vacation ko, eh.
Mm. So, hindi niyo napag-usapan, hindi mo tinanong sa kanya 'yan, wala, okey.
And then Hindi na. Kasi for kasi mas maganda yung hindi na napag-uusapan.
Gano'n, gano'n kang klase ng babae?
Oo. Oo, kasi parang mas nasasaktan ako lalo.
Okey.
<chuckles>
Ah, ayaw mo ng kinukumpronta ang isang tao sa certain issue niyo, pinapalagpas mo na lang.
Yeah. Opo.